November twenty, andito kami ni Hope sa Goldilocks. Hinihintay na namin si Papa. Kinukuha niya kasi yung yung sasakyan diyan sa metro. Naman kami sa Goldilocks ni Hope. Bibili kami ng brownies. Papasalubong kay Jade. At saka polvoron. Mm. Um, November twenty, galing kami ng metro, nagpa-check up. Dumaan na rin kami ng Goldilocks. Bumili kami ng <laughs> brownies. Papasalubong kay Jade at saka kay Binbin. Tsaka pulburon, eto.